PhilHealth, itinaas sa 47,000 pesos ang coverage para sa may kaso ng severe dengue. At PhilHealth, pinalawak ang benepisyo para sa operasyon sa katarata simula 2025. Naritong news scoop ni Angelo Bainio.
Tumaas ng 193% ang PhilHealth coverage para sa severe dengue mula sa dating 16,000 pesos naging 47,000 pesos. Ang mild dengue cases ay may bagong coverage na 19,000 pesos mula sa dating 10,000 pesos. Ang mataas na benepisyo ay bahagi ng mandato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang health insurance coverage ng mga Pilipino. Sa gitna ng tumataas na bilang ng dengue cases, pinaalalahanan ni PhilHealth PCAO Edwin Mercado ang publiko na agad magpakonsulta sa Konsulta Package Providers para sa libreng check-up kung may sintomas ng dengue. Samantala, simula January 30, 2025, ipinatupad ng PhilHealth ang mas mataas na benepisyo para sa operasyon sa katarata, kabilang ang intraocular lens implantation para sa matatanda at bata. Ayon sa PhilHealth Circular 2025-0001, ang benepisyo para sa operasyon sa matatanda ay nagsisimula sa 20,200 pesos at maaaring umabot hanggang 80,900 pesos kada mata, depende sa uri ng lens. Para naman sa mga bata, ang coverage ay umaabot sa 179,000 pesos bawat mata at 187,100 pesos naman para sa parehong mata. Mula sa dating 16,000 pesos bawat mata, ang pagtaas ng benepisyo ay tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawakin ang serbisyong pangkalusugan. Hinihikayat din ng PhilHealth ang mga ospital na tiyaking may sapat na supply ng lenses at gamot upang maiwasan ang karagdagang gastos ng pasyente. At yan ang aking news scoop, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.